Hello mga kabayan! Welcome back po sa aking channel. For today's video, luluwas tayo. Punta tayo ng Prague. Kaya ayan, nakagayak ako. Papunta na ako sa bus. Sa bus stop. Ayan. So kaya kung makikita nyo, nasa labas ako. On the way na ako sa bus. Time ngayon is around 8:30. Ang bus ko is 8:40. So, ayan. One ride lang tayo ng bus pero it will take 1 hour and 50 minutes kasi nakatira ako dito sa outside Prague. So, medyo malayo po. Parang countryside nila. And ngayon lang po uli ako babalik or visit sa Prague. So, yeah, samahan niyo ako and papakita ko sa inyo yung mga lugar, yung mga pwede niyong puntahan, lalo na sa mga wala pang idea o yung mga baguhan, bagong dating lang dito sa Czech Republic. See you! Bye! So yun na nga mga kabayan, voice over muna tayo for today's video. At nandito na nga ako sa loob ng bus. Itong bus palang sinakyan ko ay Arriva Bus. Sa case ko kasi mas convenient sa akin to kasi one ride lang at nandun na ako sa Prague. Pwede kayo mag-book online para mas makamura kayo ng ticket at makapag-reserve ng seat. Other way naman ng pagpunta sa Prague ay pwede naman kayong mag-train, pero sa case ko, mas mabilis sa akin ang bus. So, depende po yan sa lugar nyo kung alin yung mas accessible sa inyo at mas gusto nyo sakyan. Preparation nyo na po iyon. Ilagay ko na lang din sa description box yung mga website ng train or bus na kung saan pwede kayo mag-book pag magta-travel kayo. So, nandito na nga ako sa metro station sa Prague. Ayan. So, subway po ito. 5 minutes lang ay makakarating na ako sa center kung saan ako pupunta. Napakaganda talaga ng means of transportation dito sa Czech Republic. Madali lang sundan at mabilis pa. Kung gusto nyo palang pumunta sa mga tourist spots sa center ng Prague, sumakay lang kayo ng metro station, Green Line at bumaba po kayo sa Staromestská.
So unang stop ay narating ko na ang entrance ng Charles Bridge. Bungad sa inyo yung tower na to sa harap and pwede siyang akyatin para makita nyo yung view na galing sa taas at view ng kabuoang bridge. So historical itong bridge and famous dahil sa architecture nila at natapos itong mabuo noong 15th century. So sa kadiretsuhan naman nitong Charles Bridge, may way doon papunta naman sa Prague Castle. Pero this time hindi muna ako pupunta doon kasi may iba akong gustong puntahan. Mga kabayan, ito pala yung church na gusto kong puntahan. Sa dulo lang to ng Charles Bridge. Kaya lang sarado siya nung time na to, kaya hindi ako nakapasok. Matatagpuan lang to sa dulo ng Charles Bridge. Maraming Pinoy ang nagsisimba dito tuwing linggo. Wrong timing lang talaga yung punta ko. So may Tagalog na misa dito every Sunday ng 2 p.m. at Filipino din po yung pari. At dahil sarado nga po dito, pumunta na lang ako sa isa pang church. Ito talaga yung church na famous na pinupuntahan talaga ng mga turista.
At lumabas na nga ako pagkatapos ko magdasal at papakita ko sa inyo yung view sa labas mga kabayan. And yes, halos katapat lang po ay may Pinoy store po kayo makikita dito.
Gawin ko to. Halo-halo.
Ah, lagi kayo may halo-halo?
Basta may saba. Ayoko mag-serve ng halo-halo na walang saba.
Ah. Oo.
Yan ang preference ko.
Mula nung nag-summer, nag-start kayo?
Kasi yung saba kina-caramelize namin eh.
Aha.
Iluluto pa rin.
Buti may halo-halo ka, ang init. Wow. So kung gusto nyo magpunta dito, madali lang po siya matagpuan. Dulo lang po siya ng Charles Bridge, konting lakad, and halos katapat lang po ng church. Ilalagay ko na lang din sa description yung kanilang website. So, order na! Ito naman ang kanilang Old Town Square na matatagpuan sa Staromestska. At dito nyo rin matatagpuan ang kanilang famous clock tower. Every hour nga pala, maraming tao or turistang nag-aabang dito sa harap ng clock tower. Dahil every saktong oras ay tumutunog itong clock tower at tingnan nyo sa taas, mamaya may mga lalabas dyan na mga santo-santo nila. Kaya kung pupunta kayo dito sa Old Town Square ng Prague, make sure na hindi nyo mapapalagpas to.
Last stop na pinuntahan ko naman ay itong Václavské Náměstí. Dito matatagpuan yung mga luxury shopping malls, restaurants, at marami pang turista. Kaya kung food trip at shopping ang hanap mo, punta ka lang dito sa Václavské Náměstí. Pag nilakad mo naman yung street na to sa kabilang dulo, doon ay matatagpuan mo naman ang famous Prague Museum. So ito yung National Museum nila and nandito naman yung statue ni Saint Wenceslas. Maganda at historical itong place na to. Kaya lang, nung time na to, nako, ang daming reconstruction sa daan. Kaya hindi ko na video ng maganda yung place. After ko nga dito ay bumaba na ako sa subway, sa metro station. At bago ko makalimutan ay tuturuan ko kayo kung paano bumili ng ticket sa metro. So sa bawat metro may yellow machine na katulad nito. Pwede ka mamili ng language. So dito piliin muna natin yung English. Tapos pindutin mo yung buy tickets. Then pipiliin mo ilang minutes depende sa layo ng pupuntahan mo. Sa payment naman pwedeng cash or card. Ako pinili ko yung cash, then hinulog ko na yung coin sa taas. And then magpa-process na siya and makikita mo sa baba, lalabas na yung ticket mo, pati yung sukli mo. And ready to go ka na!
Huwag nyo pong iwawala yung ticket nyo dahil may mga nagche-check or nagko-control minsan at kapag wala kayong maipakita ay magpe-penalty po kayo. Make sure lang po na i-scan nyo bago kayo pumasok. So ayun na nga mga kabayan, pauwi na ako ng mga time na to. Actually, may mga pinuntahan pa ako nung araw na yan pero hindi ko na nagawang i-video kung saan pa yon at kung saan ako kumain, sinong mga kasama ko. Dahil hindi na kaya ng powers ko and ang focus ko is maipakita sa inyo yung lugar o yung mga tourist spots dito sa Prague. Madami pa talagang pwedeng puntahan kaya lang hindi na po kaya ng oras ko. Sana kahit papano na-enjoy po kayo sa video na to. At maraming salamat po sa panonood. See you until next vlog. Bye-bye!